So hello guys, nandito po tayo sa puntod ng aming Modra, ayan, at saka father. Ayan, nag-ano kami guys. Dinalaw namin sila kasi death anniversary po ni ano, ni Tatay Ago. Ayan. Kasama kami ni kapatid Eris.
Ayan, naglagay kami ng candy.
Ayan, meron po silang candy at saka sigarilyo. Siya, kandila. Ayan na muna yung ano namin sa kanila pang-alay sa ngayon. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan, sa ating Team Uto Uto. Hello, Mami June, X Only Smile, Ate Monchen, Ate G, at si ano, Ate Rose Diaz. Shoutout po sa inyo yan. Shoutout po sa ating mga Goroste family dyan at Gamulo family. Thank you for always supporting. And dito kami sa ano guys, Magsaysay, sa Castillejo, Zambales. Kasi dito po nilibing yung nanay po ni Eris at saka tatay. Ayan guys, malawak yan guys, marami ano pa dyan.
Hintay lang namin mga lahati guys.
Antayin muna namin yung kandila na ano, maupod na siya or matunaw. Matagal pa siyang matutunaw kasi nga, ano, ayaw pa kaming paalisin. <laughs> Na-miss kami ng bonggang-bongga dahil bihira lang din kami nagpupunta dito kapag tuwing may ano lang, kunwari anniversary, date anniversary nila, tapos minsan din pagka may time, bibisita kami dito. Ayan.
Pag di ulan.
Punta kami dito. Ayan guys, oh, ito yung pinakaano niya. Marami dito. Ayan guys, pinapakita ko lang yung ano, yung mga kapitbahay nila dito.
Ang bilis maubos yung sigarilyo guys.
Ayan guys, yung kandila, oh. Tapos yung sigarilyo, ang bilis maupos or maupod kasi nga na-miss siguro nila yung ano, yung sigarilyo. Ha, wala sigarilyo sa langit. Char. Shout out, shout out sa lahat guys, sa ating mga viewers dyan. And so shout outs to Mami June Hensley again and also to Mami Bit. Ayan. And shout out po sa lahat ng teams natin dyan at Team Uto Uto.
Thank you so much guys ha, once again. So hanggang dito na lang tayo guys kasi malapit na rin kaming uuwi. Bye everyone! See you on my next live. I love you all!